Mga Kapinoy Hugot TV, may bago na namang paandar sa Instagram. Alam niyo ba na nagtrending ang isang simpleng photo share ni at Hannah Pangilinan? At syempre, sino pa nga ba ang bida sa litratong ito, kundi si Donny Pangilinan mismo? Stay tuned dahil isa-isahin natin kung bakit sobrang pinag-uusapan ito ng DonBelle fans at netizens online. Welcome back to Pinoy Hugot TV, ang tambayan ng mga updates, kwentuhan, at kilig moments tungkol sa mga paborito nating artista. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga exclusive chika. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Hannah Pangilinan ang isang larawan ni Donny Pangilinan na agad nag-viral. Hindi lang simpleng picture ito, marami ang nakapansin sa natural charm at aura ni Donny. Fans flooded the comments with love and admiration, lalo na ang mga solid DonBelle supporters. Ang simpleng pagbabahagi ni Hannah ay parang naging regalo na rin sa fans dahil bihira silang makakita ng ganitong candid moments. Kung iisipin, hindi lang ito tungkol sa picture. Mas pinapatunayan nito ang closeness ng pamilya Pangilinan at kung paano nila sinusuport si Donny sa lahat ng aspeto ng kanyang career. Kaya naman, bawat post nila ay maihatid na kilig at inspirasyon sa mga tagahanga. Maraming netizens ang nagkomento. "Thank you, Hannah, sa share, ang gwapo talaga ni Donny. Grabe, kahit candid shot, pang leading man pa rin." At syempre, hindi rin nagpahuli ang mga DonBelle fans na nagsabing mas lalo silang excited sa mga upcoming projects ni Donny at Belle. Kaya mga Kapinoy Hugot TV, anong masasabi ninyo sa viral i-share na ito ni Hannah? Nakakakilig ba? Nakaka-inspire? E-comment na ang inyong thoughts sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe dito lang sa Pinoy Hugot TV, kung saan bawat kwento may hugot at bawat hugot may kwento. Kita-kits sa susunod na upload.